Mayong adlaw, parekoy, tirada na pud ta, lahi na pud nga tirada. Kani atong tirada karon, parekoy, among i-flex sa inyo ha kung unsaon namo ang proseso sa pag-incubate sa mga itlog, parekoy. Kay kaning mga itlog among nakolekta, parekoy, dili ni tanan fertile, dili tanan healthy, parekoy, dili ni tanan mapiso. Mao nang ipakita namo sa inyo ha, parekoy, kung unsay among panirada o kung unsay proseso sa amoang pag-incubate ani mga parekoy. Karong adlaw, mga parekoy, nagatigom tag ubay-ubay nga itlog sa pipila ka adlaw to nga pagtigom. Mao nang kinahanglan nato i-check, parekoy. Ginaingon na ani lang day namo ang proseso o pag-check nato sa healthy nga o fertile nga itlog, parekoy, para naa juy posibilidad nga mapiso inig incubate nato, parekoy. Amo lang ni siyang ginapatong diri sa incubator, parekoy, ginaam ni suga na ni lights ang incubator, parekoy, diri lang namo ni ginatesting. Ang kaning mga cleared kayo naong, parekoy, kani bitong sihag kayo og sa ato pang termino nga mga Bisaya, parekoy, sihag kay ang itlog, wala jud nay posibilidad nga mapiso, parekoy. Dako kaya na siyang puruhan nga mabugok. Mo nang dili namo na ginaapil jud inig incubate, parekoy, kay masayang lang atong panahon within 21 days ug pagpaabot din mabugok lang og daghan tag mabutang ana, sayang pod atong space sa incubator kay daghan kay bugok ang atong mabutang sa incubator, sayang kayo. Mao nang kinahanglan jud nato i-check, parekoy. Kani diay pod atong gitestingan uban mga parekoy, kaning dark bitaw iyang color, parekoy, dili siya sihag kayo ini patong nato diri sa lights, parekoy, sa incubator, parekoy, nga iyang testinganan. Mao ni makit mailhan nato, parekoy, nga dakong posibilidad nga mapiso ni. Mao ni mga senyales nga fertile ang itlog. Mao ni atong pangpilion, atong i-separate ni siya, parekoy, kay para mao ni atong isulod do sa incubator. Tanawan niyo, parekoy, ang atong sunod na video ani niya, parekoy, kay update mo after 21 days ug sakto ba ni atong panirada, kay may na lang makatabang mi sa inyo hapon, parekoy, ini kamo na pod ang motirada og ingon ani. Mao ni atong ika-upat nga tirada, parekoy, nga nagtesting-testing tang vlog. Kabalo jud mi, parekoy, nga dili sayo nang ingon ani nga tirada, mo testing-testing tag vlog, parekoy, pero amo lang gitestingan kay basin day naa pod may matabang sa uban na gusto mo tirada ingon ani og napoy ginahan sa atong panirada adlaw-adlaw, parekoy. Kani amo ang natigom nga mga itlog, parekoy, nga pang-incubate. Nakapili jud mi diri 132 pieces, parekoy, didto nato na incubate sa pikas kay natay incubator nga dako-dako dito, parekoy, na isulod masulod to siya 100 kapin, parekoy. Mao nang nakapili tag 132 diri ka buok, gibutang lang nato sa planggana. Mao nang ready na ta, parekoy, pasin na ta adto na ta dito sa pikas kay para ma-arrange na to ang mga itlog, parekoy, sa incubator. Basta ingon nato lang ang proseso sa atong tirada, parekoy. Ang katong mga sihag dili jud na kasagaran mapiso, ang katurang mga dark ang color mao na itimailhan nga fertile ang itlog, parekoy, mao na isulod na to sa incubator. Pila ray dagan, parekoy, na nata diri up, parekoy, magandam na ta sa pagpabutang na to sa itlog. Ingon ani ang sistema ani kani atong incubator, parekoy, tulo ka layer na siya, mao nang ubay-ubay jud ang masulod. Ang ganing mga roller niya, parekoy, diri nato ipatong ang mga itlog kay mahulog man niya rotator bitaw, parekoy. Mao ni siya ang mo-rotate sa mga itlog every time na kinahanglan na sila i-rotate, parekoy. Naa po ni siya minutes o pila ka minutes siya bago ma-rotate. Mura ra po ni siya og proseso sa kanang malumluman bitaw sa inayan, parekoy, nga ilang ukay-ukayon. Mao ni siya ang purpose ani, parekoy. Mao nang kinahanglan jud po nato ni siya ipatong diri kay para permanente jud o consistent iyang pag-rotate, parekoy, kung kanus ang dapat niya rotation sa itlog. Ang rotation ani niya, parekoy, 1 hour and 30 minutes ang interval naga-rotation ani niya. Mao nang diri sa nato ipatong.
Pero after ani 18 days parekoy, pwede na nato ni tanggalon ang ato ang rotator parekoy. Diri na sa hatching tray nato ibilin ang mga itlog, ipatong na nato sa hatching tray kay ting piso na nahapit parekoy, dili na kinahanglan nila i-rotate pa. Mao na pinaka gwapo jud parekoy, basta ingon ani ang proseso, dili anam-anam og butang sa itlog bitaw parekoy, kay matibo jud nato og tanggal ning rotator niya parekoy, kaning mga roller niya matanggal jud nato, dili ingon nga pag-agad pa ta sa uban itlog. Mo ni lamang sa ingon ani nga isahon na nato sulod, inig abot anig 18 days matanggal jud na nato tanan, ang mabilin hatching tray na lang para sa itlog mga parekoy, nga inig kapusa may inig kapiso, dili sila maipit aning mga rotator parekoy. Kay daghan na kayo may experience parekoy nga yanam-anam na mog sulod, unya ang mga piso parekoy maipit ra inig kapusa, sayang kayo mga matay og di mga bali ang tiil parekoy. Mao nang maglikay jud parekoy nga anam-anam atong butang, kinahanglan jud nga bulto atong mabutang itlog kay para sabay-sabay sila mapiso, maiwasan nato ang casualty parekoy, kay every drop counts jud ta parekoy. Unya parekoy, nahuman na tag-arrange sa niya sa atong incubator. Update na lang mi after 21 days parekoy kung unsay sistema sa atong itlog ug daghan bag mapusa o pila ka porsyento mapusa ani atong gitistingan o epektibo ba atong gitistingan parekoy o pagpamili sa fertile o dili sa mga itlog. Mao nang kung ginahan mo nga ingon ani nga tirada parekoy, please follow, like and share mga parekoy. Amping tang tanan, God bless ato ah.